Samantala, tuloy naman ang pangangalap ng opinyon ng Kamara kaugnay sa panukalang Bangsamoro Basic Law. Ayon kay Ad Hoc Committee Chairman at Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez, itutuloy ang pagdinig sa panukala ngayong Martes at Miyerkules. Kabilang sa mga nakatakdang magbigay ng opinyon ang ilang dating mahistrado ng Korte Suprema. Hihingan din daw ng opinyon ng mga dekano ng ilang law school sa bansa, prominenteng mga abogado at mga dating justice secretary. Layo ng mga pagdinig na alamin kung labag nga ba sa saligang batas ang Bangsamoro Basic Law. Kaugnay niyan, ayon kay Rodriguez, naging matagumpay daw ang isinasagawang public hearings nitong nakaraang linggo sa Upi, Maguindanao, Cotabato City, Tacurong City sa Sultan Kudarat, Koronadal City sa South Cotabato at General Santos City. Pero isang grupo ang nagpahayag ng pagtutol sa panukala. Ayon sa grupong Suara Bangsamoro, na kompromiso raw sa panukala ang mga karapatan ng mga Moro. Plano raw kasing ipatupad din sa bubuing Bangsamoro government ang mga batas at programang pang-ekonomiya ng kasalukuyang pamahalaan. Pinipigilan din daw nito ang Bangsamoro Parliament sa ilalim ng panukalang batas na lumikha ng mga batas na kontra sa mga patakaran ng administrasyon. Pero pagtitiyak ni Rodriguez, mayorya pa rin daw ang pabor sa pagpasa sa panukala.